Okay, lapit. Yan. Gansoy mo na. Ito, dito. Dali mo na dito. Malaking lamarang din. Dito sa gitna, dito. Timing mo dul, ha? Timing mo dul. Yan, yan, okay. Unali. Ha? Ganso, pamalo.
Ang lalim ng...
Kuha mo yung pamalo, Ed.
Malit lang.
Lakas tumakbo, ano. Yan mga kabising, birada kami. Kinainan yung aking kasama. Kinainan sa araw.
Wait, wait. Senyoran mo na na.
Okay. Ano yan, sabit?
Patong mo na niya sigurado yung pagsabit isa na yan.
Ano yun? Ba't may ano?
Ang laman, hindi mo yan sa akin.
Putulin mo na yung biwas. Wala nang sabit, putol na. Arya na naman yun. Magano na naman yun. Bantay, bantay, ha, bantay. Baka tatakbo. Huwag yung pinaganon. Pangit ang pinaganon. Pinapitik. Bago tatakbo, eh, luwagan mo na yung kamay mo. Eh, ganyan mo na.
Gumawa na yung naglagay.
Kadalasan pati yung kwan, ganyan ang pagpatakbo mo na mabilis mag ano yung kamay mo, mabilis mamaga. Ay, may nakalawit na naman. Tanggalin nga yan. Kadami yung mga naka... May nakalawit oh. Saan ba yung mga nakalawit na yan? Sila, pagtatakbo sa sabit to, nako, delikado.
Apay!
Sabay, sabay, ano daw? Pasol, pasol.
Sino ba may yan?
Baka malaglag ang ganso ah. Oh, lamarang, lamarang.
Wait, lamarang naman.
Sinabad na.
Lamarang sa akin.
Ganso malaglag.
Lamarang pa. Grabe ba? Dalawa na.
Okay.
Ayusin mo!
Malaglag ang...
Kaya pa yan, ano ba?
Opya.
Dagdag pa.
Ayusin mo, ayusin. Yan.
Sabay-sabay ay.
Okay. Area na ng area. May dorado na naman mga kabising, sumibad. Bukod tong ano, bukod tong barilis yung tuna. Sapay daw, sapay.
Pero ano eh.
Yan yung kanina binitawan na isda.
Yung yung
Yun ang sapay dyan. Kanino pala yun?
Kasi mo natin madali. Ang papuntahin dito na.
Okay, lapit. Yan. Gansoy mo na. Ito, dito. Dali mo na dito. Malaking lamarang din. Dito sa gitna, dito.
Wala tayo ng biwas ang ano ah.
Diyan, diyan.
Ay, may biwas sa pom.
Nasaan yung ice pick? Ay, malaglag.
Waka waka.
Hilain yung ano. Ay, pa, pa, pinapahawak pa yun. Hindi na ila, ibaba.
Tara. Tara. Dito ako.
Laki siguro yan, buhay-buhay. Laki yan, pag ganyan.
Oh.
Laki yan, naugog na eh. Laki yan. Anong luay nito? Bago ba ito?
Ha?
Bago?
Yan ang ano, one ten.
Konti yan. Ayusin nyo pagtira. Hindi kayo marunong ah. Patamaan nyo ng maganda. Para hugas, hugas, hugas.
Ay, tabo na naman.
Ano may tabo dito? Huwag nyo kasing iwala yung itali ko sa liig ninyo yung tabo na yan para hindi mawala. Hindi kayo marunong magligpit ng mga gamit nyo ay. Ayan tabo. Binigyan ko na kayo ng kapangyarihan ay. Hindi nyo pa rin gamitin.
Wala na rin dito ay. Kaya tayo sigurado eh.
<laughs> Hala. Ay, si Toto yan.
Ay, hirap na yung
<coughs>
Ay, lalim yan. Bait yan, luhay na yan. May pili ka. Ay, kailangan nga, ano? Bali by ko na lahat.
Batching ko lahat yan. Lima lang pala panintro.
Oh.
Sampu man yan. Pinutulan mo pala yan.
Hindi, lima lang yan.
Sampu yan nung...
Lima. Di ba sabi mo sa akin na yabahan na lang may luhay?
Oh, pag ganyan ay maiksi panintro mo. Habaan mo na lang luay. Ako dati para makatipid ako sa luay, panintro pina hinahaba ko ay.
Nuebe, nuebe!
<laughs> Ano yan ang nuebe? <laughs> Sinyas kagad nuebe. Oh, take the hell. Sinyas. <laughs> Layo tuloy.
Bye!
<laughs>
Yun, may larila ka! Larila!
May series mga kabising galing doon sa kabila, taga sa amin din, kapitbahay namin. Si Bogi Bugs.
Pinamik? Sino?
May pinamik.
Sino?
Patay, wala na, ubos na rin yung dalawa. Bioflow meron, Bioflow.
Pinamik? May pinamik, may, may pinamik ako.
Ubos na yung Biwas!
Oo, lagdong, lagdong, lagdong.
Bakit sa lamarang, pang lamarang? Kailan siya nabiwasan?
Wala na, wala. Tao, wala ka.
Kailan siya nabiwasan?
Ngayon lang. Ah, sigarilyo ba?
Nakadali kayo doon barilis?
Linaw.
Wala.
Ang pagkawa sa isda.
Daming barilis pala yung ano.
Mamaya, yung kumain sa ano?
Ah, nakadali kay Boy Boy doon?
Ah, mamaya.
Ilang piraso? Ay, Boy Boy pala yung kay ano, yung...
May pinamig ako. Mamaya.
Ah, si Jogkado meron. Ano, ipisto mo doon na, baka bigla tumakbo.
Uy, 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 ayos si ano. Kaya't hindi marunong yan.
Yan, ipisto mo diyan. Yan.
Kuha mo yung nylon.
Luay ang kuhay mo, luay, palintor pala. Ano?
Kuha mo ng banyera kaya't dyan ilagay yung banyera. Hindi marunong magano para sigurado.
Oh.
Bantay ha, bantay.
Ano yung tanong?
Okay, ganyan, ganyan, ganyan. Lawit mo na.
Alay ko.
Are, are.
Mulo, mulo.
Wag mo na doon. Dito na, dito na banda. Dito na lang. Dito na lang.
Ay.
Sa baro ko yung baro ko na may cellphone. Nakabalot sa may oh, nakabalot sa may nakabalot sa may
Wag na yan, at sagad na yan dyan. Okay na yan dyan, Tado. Okay na yan.
earphone.
Ganun mo na.
Pinamig yun.
Oh.
Ay, alalay mo lang muna pagka dating sa lagdong, hanggang dyan na lang. At dito na natin i-kuha ng nylon.
Pili pa.
Tayo na, umingaw na lang, ang saluloy.
Medyo malakas. Lakas ang isda.
Wala pala kayo dalang gamot. Tos, tos, tos. Ah, parilis din. Hayop. Tawag na naman. Ubo. Ah, ay, sige, tingin ko, tingin ko. Lagot-lagot sigurado yan. Napaswerte naman yung kwarta ngayon.
Op, op.
Kwarta ka natin.
Parang makabira pa yata ako nito ah.
<laughs> Sa akin ay kulang pa yan.
<laughs> Timing-timing natin yan.
Tawas mo yun, ito na. Lapit, kuha na mapanguha na kanto ba?
Medyo matigas yung isda mga kabising, lumalaban.
Yan, yung, yung, eh, dyan, dyan, dyan. Yung, ano, yung naka, ano, ng earphone. Yung plastic na parang may earphone ba? Sa loob na yan. Yan, yung pinamig yan.
Nakuha ng gamot yung isang sirisano at na yung isang kasama nila na biwasan, tagos daw yung biwas. Kailangan ng gamot ay kinukuha yung gamot, hinahanap.
Yan. Pinamig yan. Wala kang amoxicillin. Ah, wala.
Wala na, ubos na rin yung akin.
Ang natira dyan yung bioflo, sakit sa ulo, pantae, pang ano, sakit sa tiyan. Yung yun ang naubos.
Tapos ni Ricky Paris. Grabe talaga katapang ba?
Putulin pala.
Ay, kung nasa dayo.
Ilang beses na rin ako na kuha na yan. Biwas. Pinaputol ko yung ano eh. Bira, bira. Dito na lang yung sampang kuhan mamaya.
Oh, gaway.
Dito na lang yung sampang lagdong.
Gaway, aray.
Dito na lang dito.
Ako na bahala sa lagdong. Birahin mo to. Lakay na lang birahin.
Palatik. Paano yung ay mamaya? Diyan na lang. Baliktarin natin. Yan. Yan na.
Ito na lang alayin nyo. Ayan sa kanila.
Yan.
Tado ha.
Hindi. Hindi.
Yan lang, ganyan, yan.
Huwag yan, huwag yan, huwag yan.
Wala, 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 wala.
Ganun ibabaw. Dito, dito.
Meron pala ako sa bayo.
Ilagay mo yan sa ano ah, banyera. Yan, yan. Yan lang. Ipitan yung isa. Wala na ba tayong, yung ganso ni Kwan sa series? Bumaba si ano? Ay, bumaba pala. Tigtil eh, nangalaglag na yung ganso natin dalawa. Sureball mo na lang, idol. <coughs> Surebolin mo lang pagka ano. Ingay. Masyado kang chismosa.
Pitan, huwag pitan.
Wag mahigpit, wag, wag lang. Nakalawit lang. Para may pang ano.
Yan yan yan. Ito ba kayo sa kanina na pa? Ang paliit lang. Utak lang ka sa utak. Tak, paliit.
Timing mo dol ha, timing mo dol. Yan, yan, okay.
Bunal.
Unali. May pasok na rin tayong tuna. Bago, bago, tanggal mo na dol, tanggal dol.
Pineapple na, pineapple.
Kapitan panga, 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 kapitan panga.
Higpit mo na ito, higpit. Okay naman yun, okay, kapit, kapit.
Kapitan panga. Yan, panga. Tapos lipat yung ganso.
Ah, maya.
Eh, kunin mo yung ganso dyan.
Mamaya, ba't kinukuha yung ganso? Tatanggalin pa nga.
Sa malayo, dito.
Tanggalin mo muna yung ganso mo isa. Ano? Ay.
Ay, binitawan, wag mong bitawan.
Wala higit hindi na tatanggalin yung ganso, tanga.
Putang ina, baka matanggal Chicago. Oo.
Ano, paano makayo? Sa panga, wag dyan sa mata.
Huwag ka dyan, ulit naman.
Sa panga.
Sabi sa panga, ay mga kinig.
Wag dyan sa mayasang.
Huwag daw sa mayasang.
Huwag ganyan.
Ano ba yan, maghahawak na yan?
Kami na kami.
Ta ngipin ba talaga?
Uno.
Di talaga kayo marunong ba? Tanggal. Okay, sabit.
Ilalaki palatak.
Manipis yung pagkakuha. Sige, sige. Doon, doon, doon.
Ay!
Arya, arya.
Wala meron doon.
Okay, dalawa.
Alalay mo yung luway.
Sige na, luay pa. Hindi na. Ang bugo nyo talaga ba?
Alalay, dyan. Huwag na.
Baya maya, luay. Hila na kayo sa isda. Paano mo itong nga to? Pagkaano nyo talaga eh?
Di ba?
Pasaway kayo.
Bataan eh.
Sa, kailan, doon yan sa loob, sa loob ilagay. Sa loob, baguhay pag ano, sa loob. Ta.
Go.
Para kayo mga ano ba, mga grade one. Di man lang kayo nagdikir, diretso kay grade one.
Ayun na.
Bye, palo, paloy, paloy ulit. Para hindi na magkisi-kisi dyan. Bye pa.
Hindi na pa ako, tanga. Doon na yun, pero naman.
Okay, okay. Bakit pala tumagos ang kuwan? Ano yun? Na sinibara ng panglamarang? Ah, lamarang?
Lamara, lamara, sa kabilang buya. Sirit pa si Ricky.
Papunta sa, papunta sa inyo.
Tagos eh.
Oh, gina Brad, pinatagos.
Pinatagos niya.
Ah, diyan na sa bangka nyo.
Tagos na eh, puta, kalawakan pa man din yung pares. <laughs> Kailangan.
Pinata, pinutol mo na yung ano, pinutol.
Oh, hindi, inano namin, binuhos.
Ano yung Brad? Ano Brad? Na Brad, ano yan na ano?
Binuhusan namin gasolina. Saka na mantika.
Na Brad?
Hindi. Natanggal ko lang.
Larina, oh, pahila rin na doon.
Wala kang larina, si Tico lang may larina doon. Dalawang piraso lang, Tik.
Kahit kalahati.
Dalawang magdi pa akin.
Hirap na hirap na kami dito ba?
Mamaya, pagka tumayos kami, kaya natin kay Tico.
<laughs>
Kaya ba ito ba? Hindi ka nakalit yan.
Ano?
Okay, ayos yung kuwan para makabago.
Ayusin ko ito na makabuhay-buhay na naman. Ba ito ng buya?
Oo. Pwede pa yan.
Buhay-buhay lang naman ang bumanat.
Arya ng arya lang.
Bawas na ang bali.
Oo. May lamarang pa. Aba, dalawa yung nadali nila ngayon mga kabising.
Kwarenta na no.
Baka. Ito medyo malaki na ito mga kabising. Oh, malaki na yan. Tapos may lamarang pa, dorado. Big yellowfin tuna. May pasok na rin kami. Tino, gas-gas ng mukha o kakukuskus. Atras sa bante, atras sa bante. Buhay pa pala. Oh.
Yan po yung sinasabing dilawan na malaki.